Magandang araw sa lahat mga idol. Isang pinagpalang araw po sa lahat. So, nandito tayo mga idol sa likuran ng aking bahay. So, update po ito sa ah, yan, so lands, naglandslide po kasi mga idol. Kahapon halos dalawang beses po na naglandslide yung lupa sa likod po ng aming bahay. So, ito po yung nangyari mga idol. Ayan. So una po mga idol kahapon, ayun yung bumagsak, at pangalawa, ito mas malaki. So ayan. So kakalipas pa lang mga idol ng bagyong si ah Kristine. At uh, ayan, so marami pong pinsala mga idol. Landslide. Uh, mga yan, so maraming mga nasirang mga pananim. Ayan, katulad ng mga saging mga idol, ayan o. So halos tumuwad lahat mga idol. Ayan, so medyo matagal ito na hindi mapapakinabangan. So medyo malakas pa mga idol yung hangin. Kung kaya't ayan, so medyo mahirap ang pumalaot sa ngayon. At uh, yung mga pananim pala natin mga idol ay hinampas po. Ayan, so akitin natin. Hinampas ng uh, mga puno ng saging na tumba. Gawa ng ito po ay uh, nag-landslide mga idol. At uh, yung akin pong bintana mga idol, ayan o, so halos pumantay na po. Pumantay na po yung lupa dahil sa landslide. So laking pasalamat ko lamang mga idol dahil uh, wala pong nasaktan sa akin pong pamilya. Ayan, so nandito tayo mga idol sa taas ng aking bahay. Ay, ay sayang mga idol. Yung aking mga pananim ay naghinuga na pala ito. So ito kasi mga idol ay pinaglalagyan ko ng mga supot. Ayan. Para po mga idol hindi ma ah, dapuan ng insekto. So ayun mga idol, yung iba ay nasira na. Sayang mga idol, dami pa namang malaking bunga. Dapat pala ay tanggalin ko na itong mga plastic. Yan, so marami itong bunga mga idol. At ang uh, hindi lang maganda ay uh, hinampas po mga idol. Ayan, so ito. Sayang mga idol. Nabulok po yung iba. Siguro dahil sa plastic. Ayan, so mga hinog na pala ito mga idol. Ayan o. Sayang. So di bale, yung buto nito mga idol ay uh, kukunin natin. Ayan o.
So dapat pala mga idol ay hindi ko ito uh, binalot ng matagal. So sorry, malakas pa rin ang hangin. Yan mga idol, oh. So bali ang hangin po mga idol na umahampas na ngayon ay hangin habagat na. Yan, so malakas pa po. Malakas na malakas mga idol. Ayan, so ang nangyari po dito sa aking gulayan mga idol ay nahampas po ng saging. Ayan, so ito mga idol ay hinog na. So naghinuga na po mga idol at uh, nasira na po mga idol yung uh, mga bunga. Sayang at uh, hindi ko po agad napitas ito. Gawa po mga idol ng halos ay dalawang araw umulan dito sa amin. Kaya po ang nangyari ay nagbagsakan talaga yung uh, mga lupa, naglandslide. So kung kaya't napabayaan natin mga idol yung ating pong mga pananim. Ayan mga idol, at uh, medyo masungit pa ang panahon, malakas pa ang hangin. Pero uh, yung ulan po ay halos uh, paunti-unti na lamang po. So ayun mga idol, oh. Meron pong dalawang barko na uh, nag uh, nagpakwit kung saan ay hindi masyadong malakas at malaki yung alon. Ayun. So dito ay, ayan, so yung mga yung mga idol ay uh, nalamog. So medyo matagal po yan na hindi mamumunga mga idol dahil sa nalamog po. Lalong lalo na yung mga saging na yan. Ayan oh. So matagal bago yan makarecover dahil sa uh, bagyong Kristine mga idol. So hindi po kalakasan talaga yung hangin ng bagyong Kristine. Subalit ay talagang napakalakas ng ulan. So kung kaya uh, marami pong mga lupa ang nagbagsakan at naglandslide mga idol. Katulad po dito sa likod bahay namin. So yan po, at nadamay yung aking mga tanim. So sayang at uh, nasira po. So marami pa naman sana itong bunga. So di bali yung mga nahinog na ito ay kukunin ko po at uh, yung mga buto para meron pong akong pananim ulit. Ano, lumalakas pa yung hangin mga idol. Grabe. Oh.
Pero kasi ay mga idol na makapal na ulap doon. Kung kaya't uh, malakas pa yung hangin. So yun mga idol, at uh, hanggang dito lang po tayo. At uh, maraming salamat po sa inyong panonood. So sana po ay uh, lahat po ay mag-ingat dahil po sa medyo masungit pang panahon. So hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.